Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para sa ating mga mahal sa buhay na pumanaw na. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingi ng patnubay ng Diyos upang bigyan ng kapayapaan ang kanilang mga kaluluwa. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pag-alaala at pagmamahal. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ipinagkaloob sa amin. Sa gabing ito, kami po ay humihingi ng inyong habag at awa para sa aming mga mahal sa buhay na pumanaw na. Panginoon, sa inyong mga kamay, ipinagkakatiwala namin ang kaluluwa ng aming mga yumaong mahal sa buhay. Naway bigyan ninyo sila ng walang hanggang kapayapaan at kaliwanagan sa inyong piling. Alisin po ninyo ang anumang sakit at hirap na kanilang naranasan at yakapin sila ng inyong banal na pagmamahal. Sa aming mga pamilya na naiwan, Diyos, humihiling kami ng inyong patnubay. Naway bigyan ninyo kami ng lakas ng loob at kaginhawahan sa mga oras ng kalungkutan at pangungulila. Patnubayan ninyo po kami upang magpatuloy sa buhay na may pag-asa at pananampalataya sa inyong mga plano. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kapayapaan at kasiguruhan. Naway maging instrumento kami ng inyong pag-ibig at suporta sa mga oras ng kalungkutan ng aming kapwa. Patnubayan ninyo po kami upang maging ilaw sa gitna ng kadiliman at inspirasyon sa aming kapwa. Sa aming mga trabaho at gawain, Panginoon, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na inyong ibinigay sa amin. Naway sa bawat gabi, matutunan naming magpasalamat at magbigay pugay sa inyong mga biyaya. Bigyan ninyo kami ng lakas upang harapin ang bawat araw ng may bagong pag-asa.
Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, Diyos. Naway matutunan naming magpatuloy sa aming mga pangarap sa kabila ng mga pagsubok. Bigyan ninyo po kami ng kaliwanagan upang mahanap ang tamang landas na ayon sa inyong kalooban. O Diyos, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong gabay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa amin ng kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa ating mga mahal sa buhay na yumao. Naway patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.